Pagkatapos na mag-bonding ni Boss D, kahit wala siya kanina sa game ni Ivy Lacsina, ay nandun naman talaga si Mommy Judin na sumusuporta kay Ivy kasama ang parents nito. Kaya kitang-kita kanina sa Araneta Coliseum na nandun si Mommy Judin, 101% na naka full support kay Ibyang. Kaya naman kanina, napakaganda ng pinakita ni Ibyang. Naka 26 points siya kontra Akari Chargers. Yun nga lang, nabitin ang kanilang laro kung saan nga ay natalo sila. Pero okay lang yan kasi napakaganda talaga ng performance ni Ibyang kanina sa kanyang bagong position. Kahit wala si Boss D, okay lang yan kasi nandyan naman si mother-in-law na si Mommy Judin.